So, ayun na nga, SB19, quick update lang tayo. So, ayun na nga, naglabas na nga ng concept photo, ano, yung SB19 para sa kanilang third EP, ano, ito yung Simula at Wakas. So, abangan natin yan dahil sa February 28 yung kanilang release sa audio, no, 12 midnight and 12 noon naman para sa kanilang music video. So, ayun na nga, naglabas na nga ng concept photo yung SB19 and syempre, nauna nga ay si Pablo and yung ibang mga picture pa, no, nung concept photo nga nila. So, ayun, nabulagta nga lahat ng mga 18, ano, and napakarami ngang mga theory nung SB19 and kilala naman ng SB19 yung mga 18, ano, na talagang kahit na maliit na bagay ay talagang at tinitingnan o binubusisi ng mga 18. So, ayun, marami ngang mga theory, ano, theory yung mga 18. So, ayun, abangan na lang natin. And syempre, nagiging excited lalo yung mga 18. And syempre, yung photo nila, no, yung concept photo, napakagaling talaga. Parang pang-international talaga yung kanilang concept photo. So, syempre, congratulations sa SB19, ano, and syempre, abangan natin yung kanilang single release, no, yung kanilang EP, third EP nila. So, malapit na malapit na yan sa February 28 ng midnight ang labas ng kanilang Dam, no. So, ayun, congratulations syempre sa SB.